Alright guys, pauwi na ako galing trabaho. Yan, sagutin ko lang yung ano, yung isang nag-comment sa aking video nung nagbigay ako ng mga damit dito sa ano, Palanan Makati sa mga homeless. Kasi ang sabi niya kasi sa comment guys, meron daw bang mahirap dito sa ano, Makati. So ngayon patunayan natin na talagang ano, merong mga madaming mahirap dito. Ipakita natin sa kanya. Yan guys, oh, yun. Nakita mo yan idol. Yan, yung iba natutulog lang sa ano, sa sidecar. Yun. Yung iba dito sa gilid-gilid, yan natutulog. Yan. Kaya para sa iyo idol na nagsasabi na meron bang mahirap dito sa Makati, hindi ano, porkit isa sa pinaka mayamang syudad itong Makati dito sa Pilipinas ay wala nang mga ano, mahirap dito. Sa katunayan niya, ano, mas madami nga ding mga homeless dito sa Makati, mga nakatira sa mga lansangan lang. Kaya yun idol, yun lang masasabi ko sa iyo. Merong mga madaming mga ano dito, mahirap sa Makati. At isa na ako doon, isama mo na. <laughs> Kaya dito rin kasi ako nagtatrabaho. Yan. Alright guys, nagpapasalamat pala ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin ha, yung mga solid YT man. Supporter yan. God bless po sa inyong lahat.